Swerteng nakakaiyak sa saya at tuwa ang dulot nito sa'yo. Sunod-sunod ang darating na pera sa'yo. At pampaswerte po ito sa mga mananaya, pampaswerte sa negosyo, pampaswerte sa trabaho, kahit online na negosyo, pwede kang gumawa nito. Ang dulot nito ay tuloy-tuloy na pasok ng pera. Unexpected na mga pera po ang darating sa inyo na hindi nyo po inaasahan, na ito po ay pwedeng magbago ang buhay mo ng mabilis. Kaya guys, kung interested po kayo sa ating topic ngayon, panoorin nyo po ang video ito. Tuturo ko po sa inyo kung paano gawin at gamitin ang 8 pirasong barya na ito po ay magdala po sa inyo ng kasaganaan at swerteng walang humpay. At kung kayo po ay bago dito sa ating YouTube channel, huwag pong kalimutan, like, share, subscribe po, and then hit the bell button for notification para ma-notify po kayo sa next nating mga videos. Isang napakalakas at napakabisang pampaswerte gamit ang 8 pirasong barya. Ito po ay magdala po ng pera sa inyo guys. Tuloy-tuloy at sunod-sunod po ang pera na matanggap mo dito na hindi nyo po inaasahan. At ito po ay pampaswerte po ito guys. Sa mga tindahan. Kung mahina na po yung mga tindahan ninyo, kailangan yung mabilis at malakas itong benta. Gawin po ninyo ito. And then, pampaswerte din ito sa mga mananaya sa trabaho. Kaya guys, pag ito po yung nagawa mo ito gamit yung 8 pirasong barya, ito po maramdaman mo talaga dito yung ang gaan ng pasok ng pera. And then, sunod-sunod na po yan. Tuloy-tuloy na po yung pera na darating sa inyo. Kaya guys, if you are interested, watch this video until the end. At tapusin po ninyo guys para makuha po ninyo ang tamang instruction. Kasi ituturo ko po sa inyo ang tamang instruction sa 8 pirasong barya kung paano ito gawin at gamitin pampaswerte. At kung kayo man po ay bago dito sa ating YouTube channel, huwag pong kalimutan, like, share, subscribe po. And then hit mo na rin yung bell button, bell all, para ma-notify ka sa mga susunod nating mga videos. So ngayon po guys, paggising po ninyo sa umaga, sa araw po ng Biyernes, guys, paggawa po nito guys ay maganda po ito sa araw ng Biyernes. Ngayon pong darating na Biyernes guys ay 14. Ayan, and then first quarter ata yan. Ayan, maganda yan, gumawa ka niyan, gumawa ka nito. Hindi ko sure guys kung first quarter, pero maganda yan kasi Friday. So gagawin po natin, bumili po kayo sa malapit sa inyo ng mga tindahan dyan. Paggising mo sa umaga, bumili po kayo. Sadyain po niyo bumili guys. And then, kailangan mo makakuha ka ng 8 piraso po na barya. Kahit hindi pare-pareho, okay lang yan. Importante po, 8 pirasong barya. At makukuha mo po, nanggagaling po sa tindahan, yung ano ba, panukli. Okay po? So ngayon, pag mayroon na po kayong 8 pirasong barya, ang gagawin po ninyo dito, hugasan mo na ito sa lababuhan, hugasan ng running water, and then ibabad mo ito sandali po sa tubig, lagyan yung konting asin at konting suka, no?
Kasi po, ang barya na ito nanggagaling po sa ibang kamay. Okay, dapat po natin itong i-cleansing. Okay, pagkatapos po guys, ibabad mo lang kahit sandali lang. Pagkatapos kunin mo na and then hugasan uli ng malinis na tubig. Pagkatapos po guys, ito po ay pakuluan po ninyo ito ng isang basong tubig. Isang basong tubig, and then ilagay niyo po itong barya, pakuluan yan sa malinis po na kaldero or kahit ano pa yung gagamitin mong pakuluan dito. And then, isang basong tubig. Pagkatapos po, napakulo mo na ito guys, nailagay mo na doon sa kaldero or kalderin. Ang gagawin po niyo, maglagay po kayo ng konting asin. And then, pagkatapos po, konti lamang guys para hindi siya magkalawang, okay? And then, pagkatapos po, pakuluan mo na siya. Pagkatapos nung napakuluan guys, kunin mo na ang barya na ito. And then, yung tubig, palamigin mo yan. Ilagay mo siya sa clear na baso, clear glass po. And then, ito na po, mag-umpisa na kayo ng iyo pong manifestation. Pagkatapos ng napakuluan ito guys, kunin mo ang barya. Palamigin mo lang dyan, matutuyo yan. Pagkatapos po, magsindi ka ng kandila. Pagkatapos, yung tubig, ilagay mo yun sa baso, ilagay mo sa gilid, and then mag-wish ka kasama po itong barya na ito. Dasalan mo po yan guys, ang tubig na pinakuluan dito at saka yung barya, itong barya. Pagkatapos po, ang gagawin niyo po sa tubig guys, ilagay niyo po doon sa inyo pong altar. Sa altar or sa likod ng pintuan or sa inyo pong working area. Kung may mga tindahan kayo, doon sa may mga tindahan, maglagay din po kayo, no? And then, pwede rin yan, maglagay din po kayo sa iyo pong likod ng pintuan. Ayan. Or, kung may mga online business kayo, doon ilapit mo doon sa laptop mo or computer mo kung saan ka nagtatrabaho. Ayan, yung tubig na yan, hayaan lang siya dyan. Okay? And then, itong barya po guys, pag once na natuyo na po ito, ito walo po ito guys. Ang iba nito guys, ilagay mo sa mga bintana. Balutin mo ito ng pula na tela. Ilagay sa isang bintana, sa isang bintana. Kung ilang bintana mayroon ka, ilagay mo siya. And then, sa likod ng pintuan, magsabit ka dyan ng isa. Ilagay mo sa pulang tela, isabit mo sa likod ng may pintuan mo, main door. Pagkatapos po, ang natira dito guys, ilagay mo po sa iyo pong dyan, malapit po sa iyong laptop. And then, kung online business yun. And kailangan nakabalot po ng pula na tela. And then, ang isa naman sa wallet, ang isa sa bag. So, ito po guys, no, itong walong pirasong ito, ito po yung magdala sa inyo ng tuloy-tuloy po na pasok ng pera. Bawat area po na nilagyan nito guys, mag-iimbita po ito ng swerte sa kwarta po, sa pera. Kaya maganda ito, mayroon ka nito guys, kasi magdala po ito ng napakalaking halaga ng pera na ito po yung magdala po sa inyo ng kasaganaan At guys, ito po, magdala po ito sa inyo ng kasaganaan at malaking halaga ng pera po, unexpected na pera po ang hindi nyo inaasahan na talagang darating sa inyo. At pampaswerte din ito sa mga tindahan na medyo humina na po ang binta. Yung tindahan yung palugi na, wag mo munang i-close yan, gumawa ka muna nito. Ito po guys, magdala po ito ng swerteng tuloy-tuloy po sa inyo. And then pagkatapos po ng 8 araw, ang gagawin ninyo po dito sa mga barya, isahin mo na siya guys. Pag-isahin mo na yan, kunin mo na yung mga barya na nilagyan mo nito. Pag-isahin mo yan. Pagkatapos, ang lahat ng barya na ito isabit sa may likod ng iyong main door. Ito po, magdala po ito ng swerte sa inyo sa pananalapi. Swerte sa kahit anong klaseng business kayo or kahit anong trabaho mayroon kayo or kahit ano pong ibibenta ninyo, magaan po ang pasok ng pera sa inyo. Kaya guys, sana po makatulong po sa inyo ang ating pinag-usapang topic ngayon. Kaya guys, kung mayroon po kayong may mga negosyo kayong mahina na, gawin mo muna ito, wag mo muna i-close. So ayan, maraming salamat po sa inyong lahat at lagi po kayong mag-ingat at sana po isa ka sa palarin dito. At kung kayo man po guys ay pinalad po, and then bumalik po kayo sa video ito and then mag-comment lamang po kayo, masaya po ako mababasa yan. Kaya sa mga naghahanap po dyan ng online business, mayroon po akong mai-recommend sa inyo na extra income po na pwede ninyo itong gawing passive income. Kaya guys, kung gusto mo matuto, turuan po kita. Isa po akong leader, isa po akong coach na pwede kitang i-guide. And then, ang gagawin mo lamang po, hanapin mo yung aking Facebook account dito sa may description na ito. And then, mag-message ka, mag-usap po tayo. Kaya guys, maraming salamat po. God bless everyone. Lagi po kayo mag-ingat. At kung nagustuhan po niyo ang ating topic ngayon, huwag kalimutan i-like, i-share, subscribe na rin po kung hindi po kayo nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button for notification po para ma-notify ka sa mga next nating mga videos. Thank you so much. God bless po. Bye-bye!